Para sa mga celebrities na ito, nasa British men ang true love at forever. The Philippines Showbiz List presents 10 celebrities na kinasal sa British husbands nila. 10. Cindy Kurleto. Kasal na ang dating actress, host at modelong si Cindy Kurleto sa Barbadian-British businessman si Daniel Joseph Navalia. Matapos sa kanyang matagumpay na karera sa showbiz, nagdesisyon si Cindy na mag-quit noong 2007. Isa sa mga dahilan ng kanyang pag-alis ay ang naranasang depression dulot ng health problems, kabilang na ang hormonal imbalance na pinapalala ng kanyang hectic work schedule. Matapos lisanin ang industriya ng entertainment, nanirahan sina Cindy at Daniel sa Peru, South America, kung saan nila sinimulan ang kanilang bagong buhay. Dito rin ipinanganak ni Cindy ang kanilang unang anak. Isang espesyal na yugto na nagbigay ng bagong direksyon sa kanyang buhay bilang ina at asawa. Sa kabila ng kanyang pag-alis sa showbiz, nanatiling pribado ang buhay ni Cindy kasama si Daniel at ang kanilang pamilya, malayo sa spotlight ng entertainment industry na minsan niyang kinabilangan. 9. Ate Glow. Naging usap-usapan si Ate Glow o Rene Boy Facunla sa tunay na buhay matapos niyang ikasal sa kanyang British boyfriend noong June 2016. Ang kasal ay ginanap sa Chelsea Registry Office sa London, United Kingdom, isang simpleng seremonya na nagbigay ng bagong yugto sa buhay ng komedyante at impersonator. Taong 2013 ang unang magkakilala sina Ate Glow at ang kanyang British partner habang nagbabakasyon siya sa London. Sumikat si Ate Glow sa kanyang mga nakakatawang impersonation kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ngunit sa likod ng mga ngiti at tawanan, nahanap niya ang tunay na pag-ibig. Nang dahil sa Facebook, nagkaroon ako ng love life, pagbabahagi niya sa programang Tunay na Buhay noong 2014. Sa kabila ng kanyang kasikatan, pinili ni Ate Glow na hindi pangalanan ang kanyang asawa upang mapanatili ang kanilang pribadong buhay. Ngayon, kilala na siya bilang Mrs. Hampshire, isang bagong kabanata sa kanyang personal na buhay matapos ang kasikatan sa mundo ng entertainment. 8. Bangs Garcia. Ikinasal ang aktres na si Bangs Garcia sa British-Filipino businessman na si Lloyd Birchmore sa isang civil ceremony sa England noong 2016. Hindi pa doon nagtapos ang kanilang selebrasyon ng pagmamahalan dahil sinundan pa ito ng dalawang kasal noong 2017, isang church wedding at isang beach ceremony na ginanap sa maganda at tanyag na isla ng Boracay. Sa kasalukuyan, nakabase na sa United Kingdom si Bangs kasama ang kanyang asawang si Lloyd at ang kanilang dalawang anak na sina Amelia at Isabella. Tahimik at masaya ang kanilang buhay pamilya, malayo sa glitz at glamour ng showbiz. Bagamat malayo na siya sa industriya ng entertainment, patuloy na sinusubaybayan ng kanyang mga tagahanga ang buhay ni Bangs sa pamamagitan ng kanyang social media, kung saan ibinabahagi niya ang mga precious moments kasama ang kanyang pamilya sa UK.
7. Georgina Wilson. Matagal nang magkaibigan sina Georgina Wilson at Arthur Burnand bago pa man umusbong ang kanilang pagmamahalan. 8 taon silang magkakilala. Ngunit noong unang bahagi ng 2015, sa isang pagkakataong nag-cross ang kanilang mga landas sa Australia, nagsimula ang mas malalim na ugnayan sa pagitan nila. Mula roon, nagpatuloy ang magandang pagtitinginan ng dalawa na nauwi sa engagement noong October ng parehong taon. Ikinasal sina Georgina at Arthur noong April 30, 2016 sa isang marangyang seremonya sa Winchester, England. Si Arthur ay isang matagumpay na negosyanteng British at hotelier na nagpatatag sa kanilang relasyon. Ang Winchester ang homeland ni Arthur at dito rin siya nag-propose kay Georgina. Ang kanilang pagmamahalan ay biniyayaan ng tatlong anak, sina Archie, Alfie at Charlotte. Sa kabila ng busy na buhay, nananatiling sentro ng buhay ni Georgina ang kanyang pamilya. 6. Iza Calzado. Heartbroken. Ganito inilarawan ni Iza Calzado ang kanyang kalagayan nang makilala niya ang British entrepreneur na si Ben Wintle noong 2011. Noong panahong yon, nasa proseso pa si Iza ng pag-move on matapos magwakas ang halos 3 taon nilang relasyon ng negosyanteng si Atticus King. Sa tamang panahon, dumating si Ben dahil bukas na ulit si Iza sa posibilidad na makipag-date. Ang kanilang mutual friend na si Isabel Daza ang naging tulay para magkakilala sina Iza at Ben. Ayon sa kwento, humirit pa si Ben na hahanapin na lamang niya si Iza sa Facebook para ipagpatuloy ang kanilang komunikasyon. Mula roon, nagsimula ang kanilang matamis na pag-iibigan. 5 taon na naging magkasintahan sina Iza at Ben bago sila ikinasal noong December 19, 2018 sa isang napakagandang seremonya sa Club Paradise, Coron, Palawan. Ang kanilang kasal ay pinuri dahil sa simple ngunit eleganteng detalye na simbolo ng kanilang tunay at matatag na relasyon. Noong January 26, 2023, ipinanganak ni Iza ang kanilang unang anak, isang batang babae na pinangalanan nilang Dea Amihan na naging dagdag na ligaya sa kanilang pamilya. 5. Bianca King. Unang nagtagpo sina Bianca King at Ralph Wintle sa kasal nina Iza Calzado at Ben Wintle noong December 19, 2018. Magkapatid sina Ralph at Ben, kaya tila destiny ang naging pagkikita ng aktres at ng kanyang magiging kabiyak sa espesyal na araw ng kasal ng kanilang mga kaibigan. Tahimik na namuhay si Bianca at Ralph bilang magkasintahan, kaya't ikinagulat ng marami nang ibahagi ni Bianca sa Instagram noong June 4, 2021 na sila'y kasal na. Noong March 29, 2023, inanunsyo ni Bianca sa Instagram na siya ay nanganak na. Ang masayang balitang ito ay naging dagdag na ligaya sa buhay nila ni Ralph at lalo pang pinatatag ang kanilang pamilya.
Glaiza de Castro. Si Glaiza de Castro at ang asawa niyang si David Rainey ay patunay na hindi hadlang ang distansya para magtagumpay ang isang relasyon. Nagtagpo ang landas ng dalawa sa Siargao noong 2018, kung saan isang araw ay narinig ni Glaiza ang paborito niyang awitin. Nang hanapin niya kung saan nanggaling ang musika, natuklasan niyang si David ang nagpatugtog nito. Mula roon, nagsimula ang kanilang pag-uusap na kalaunan ay humantong sa pagiging magkasintahan. Ikinasal si Glaiza at David sa isang intimate ceremony sa Northern Ireland, United Kingdom noong October 2021 sa isang iconic location na kilala dahil sa Game of Thrones. Ang kanilang kasal ay tinangkilik ng kanilang pamilya at malalapit na kaibigan sa isang maganda at romantic na setting. Ngunit hindi doon nagtapos ang kanilang pagdiriwang. Muling nagpakasal ang mag-asawa noong January 23, 2023 sa isang seremonya na nagbigay ng pagkakataon sa kanilang mga mahal sa buhay sa Pilipinas na makiisa sa kanilang espesyal na okasyon. Lovi Poe. Noong June 2019, opisyal na ipinakilala ni Lovi sa publiko ang kanyang British boyfriend na si Monty Blencowe. Sa Instagram post ni Lovi, ibinahagi niya ang kanilang larawan mula sa Royal Ascot Horse Racing Event sa Ascot, Berkshire, England. Mula noon, tahimik at pribado ang naging relasyon nina Lovi at Monty na matibay pa rin sa kabila ng kanilang long-distance setup. Patuloy na nagtagal ang kanilang pagmamahalan sa kabila ng distansya. Noong August 8, 2023, ibinahagi ni Lovi na engaged na sila ni Monty for a couple of years, isang revelasyon na ikinagulat ng kanilang mga tagahanga. Sa wakas, ikinasal ang dalawa noong August 26, 2023 sa isang maranyang seremonya sa Cliveden House, isang kilalang country house sa England. Ang kanilang kasal ay puno ng pagmamahalan at eleganteng detalye na sumasalamin sa malalim nilang relasyon. Sa kabila ng pagiging low-key ng kanilang relasyon, ipinakita nina Lovi at Monty na ang kanilang pagmamahalan ay buo at matatag. 2. Kaladkaren. Noong September 8, 2024, isang espesyal at kakaibang kasalan ang naganap na tinawag nilang Wedding in the Clouds. Ang magkasintahang sina Kaladkaren at Luke Wrightson ay nagkaroon ng pangarap na magpakasal sa tuktok ng isang bangin sa North Yorkshire, England. Kilala ang lugar na ito sa kamanghamanghang tanawin, kung saan tanaw ang malawak na kalikasan na tila malapit sa mga ulap. Ngunit sa araw ng kanilang kasal, isang hindi inaasahang pangyayari ang nangyari. Natakpan ng makapal na fog ang buong tanawin, na halos walang visibility. Imbis na makita ang maliwanag na sikat ng araw at ang napakagandang tanawin, tila tinakpan ito ng malamistikong fog, dahilan upang hindi makita ang kagandahan ng lugar. Sa kabila nito, para kay Kaladkaren, hindi ito malas. Sa halip, niyakap niya ang sitwasyon ng may ngiti at kasiyahan. Para sa kanya, ang pinakamahalaga ay ang makasal sa kanyang minamahal na si Luke habang napapalibutan ng pamilya at mga kaibigan. Matapos ang 4 na taon ng engagement, muling nagpropose si Luke noong July 2024, Isang cherry on top of the cake ayon kay kaladkaren. Bagamat hindi ito kinakailangan, ang pangalawang proposal ay nagdagdag ng espesyal na pakiramdam sa kanilang relasyon na nagsimula sa isang simpleng engagement noong panahon ng pandemya sa kanilang maliit na balkonahe. 1. Pia Wurtzbach. Noong June 2020, opisyal na inanunsyo nina Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach at British Columbian entrepreneur Jeremy Jauncey ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng paglabas sa cover ng Tatler Philippines. Sa kanilang pagpapakilala, naging bukas sila sa publiko tungkol sa kanilang pagmamahalan at maraming netizens ang nasaksihan ang kanilang masayang pagsasama. Kasama rito ang kanilang mga travel adventures na ipinapakita sa social media na nagbigay ng inspirasyon sa kanilang mga tagahanga. Noong May 6, 2022, masayang ibinalita nina Pia at Jeremy ang kanilang engagement. Sa isang simpleng video at mga larawan, ibinahagi nila ang masayang sandaling yon na puno ng pagmamahal. Matapos ang halos isang taon ng paghahanda, ikinasal ang dalawa sa isang intimate at magarang seremonya sa Seychelles noong March 24, 2023. Ginanap ito sa isang luxury resort na napapalibutan ng malaparaisong tanawin ng dagat at kalikasan na perpektong background para sa kanilang espesyal na araw. Sa kabila ng pagiging pribado ng seremonya, naging mainit ang pagtanggap ng publiko sa kanilang bagong kabanata bilang mag-asawa at patuloy na sinusubaybayan ang kanilang masayang buhay.